Sa sobrang tindi ng init ng panahon, mas gugustuhin mo talagang magkaroon ng aircon. Hindi mo na nga kailangan bumili. Gagawa na lang tayo at hindi na nga tayo gagastos ng malaki. Hinding-hindi mo nga din problemahin ang napakataas na bayarin ng kuryente.
Tit! Hello mga bishi!
Dahil nga sa sobrang tindi ng init ng panahon ngayon, kailangan nga natin gumawa ng paraan para kahit papaano yung buga ng ating electric fan ay maging malamig at presko sa ating katawan. Kaya naman itong aming lumang-lumang-luma na styrofoam ay gagawin nga nating D I Y aircon.
Kaya
Ito nga ay dating lalagyan namin ng ice candy nung kami ay nagtitinda.
ito
Pingas na nga yung pinakanlalagyanan niya at yung takip niya ay medyo nagbubutas-butas na.
kay
Kaysa naman gumastos pa ako, eto na nga lang yung gagamitin ko.
nil
Nilinisan ko nga lang ito mga bishi pagkatapos ito nga ay aking ibinilad.
sak
Saktong-sakto nga, mayroon nga pala kaming sobrang hose ng washing machine.
but
Buti na lang talaga yung aking papa kapag may mga ganitong gamit ay itinatabi niya. Kaya naman kapag naga-D I Y ako, hindi ko na nga pinoproblema yung mga gagamitin ko.
kaya dahil
Dahil nga medyo mahaba ito, pinutol ko nga lang pala ito sa gitna para maging dalawa.
pag
Pagkatapos kumuha nga lang ako ng dalawang bote at pinutol nga ito dito sa may guhit. Yung bote nga pala na gagamitin natin mga bishi, dapat sakto lang doon sa laki ng ating electric fan.
yung gup
Gupitin nga lang natin ito para maging pantay. Sunod namang gagawin natin mga bishi ay kumuha nga kayo ng kahit anong klase ng tape.
ay it
Didikit nga natin itong dalawang bote natin doon sa dalawang dulo ng ating hose.
kay
Kailangan nga ay maging mahigpit yung ating pagkakatali para hindi matanggal yung ating hose dito sa may bote.
kap
Kapag natapos na nga natin ito, ganito na nga ang kanyang magiging itsura.
may
Mayroon ngang parang imbudo yung dulo ng hose natin.
ngay
Ngayon naman, kunin natin yung takip ng ating styrofoam.
pag
Pagkatapos, kunin ulit natin yung ating hose at sukatin yung pinakang bilog. Yung isang dulo ng hose, mayroong bote, yung isang dulo ay ganito lamang.
yung ayan
Ayan, kumuha nga tayo ng lapis o ballpen para pangguhit dito sa ating styrofoam.
kakailangan
Kailanganin nga din pala natin itong panghina. Mas madali kasi itong gamitin pambutas nitong ating styrofoam.
mas
Pero kung wala nga kayo nito, pwede namang cutter o kahit ano, basta mabutasan natin yung ating styrofoam.
dam
Dapat nga po pala mga bishi ay dahan-dahan lang tayo sa pagbubutas kasi baka mamaya lumaki yung ating butas ay magluag yung ating hose.
un
Unti-unti lang dapat para hindi mabigla ng pagkakatunaw o pagkakaputol itong ating styrofoam. Gawin nga lang pala natin ito sa dalawang magkabilang dulo ng ating takip ng styrofoam.
gawin
Siya nga pala mga bishi, kung wala nga pala kayong styrofoam, pwede naman kayong gumamit ng mga storage box.
foam
Pwede nga din yung mga lalagyan ng tinapay, yung mga pampasalubong sa probinsya, yarn, pwede nyo yung gamitin o kaya naman mga sirang jug.
ilusot
Nga lang natin yung hose dito sa ating takip at tanggalin naman natin ngayon yung takip ng ating electric fan.
tan
Tasan nga din natin yung ating bote dahil dito natin itatali yung ating tie wire. Kailangan nga din pala natin ng kahit anong klaseng panali mga bishi. Kung mayroon kayong alambre, pwede din naman yun. Pero dahil mayroon naman kaming available na tie wire, ito na nga yung ginamit ko.
pero yung
Yung isang hose natin mga bishi, itatali natin sa bandang baba ng electric fan at yung isang hose naman ay itatali natin doon sa bandang taas ng electric fan.
ang
Purpose kasi nito mga bishi, yung isa ay hihigop ng hangin na nagmumula sa electric fan at yung isa naman ay bubuga ng lamig na manggaling doon sa ating styrofoam papunta sa electric fan. In short baga mga bishi, yung isa gahigop, yung isa gabuga, yarn!
in
Ang huli nga natin gagawin ay kakailanganin na nga natin ng yelo.
ang
Ilalagay nga natin ito dito sa styrofoam. Doon nga sa nakaraan kong video, marami ang nag-comment Na para daw hindi mabilis matunaw yung ating yelo, lagyan nga daw natin ito ng asin.
doon Ay
Masunurin naman ako mga bishi, kaya naman nilagyan ko ito ng sangkaterbang asin. Para nga din mapatunayan natin kung mas mabagal ba ang pagtunaw ng yelo kapag mayroong ganito.
sin
At nung okay nga, agad-agad nga sinet up ko itong aking D I Y aircon.
to kon
Agad-agad nga binuksan ko ito at bongga mga bishi, sobrang amazing talaga dahil alam nyo ba malamig talaga ang buga ng hangin nitong aming electric fan. Mas malamig nga ito kumpara doon sa aking ginawang D I Y aircon nitong nakaraan.
man an
Kasi sa aking video marami ang nagsabi baka daw makuryente dahil tumutulo nga daw yung pinakang yelo. Eto mga bishi, hindi na nga ito tutulo dahil yung mismong tunaw ng yelo ay naandoon lamang sa ating styrofoam.
do
Para nga itest ito ng bonggang-bongga, dinala ko nga ito dito sa aking kwarto.
para to
Katanghali ang tapat nga ito mga bishi, at usually talaga kapag ganitong oras, yung buga talaga ng electric fan namin ay sobrang init.
it
Hindi ka talaga komportableng matulog dahil yung kwarto ko nga ay kulob na kulob. Nung sinubukan ko nga ito, promise mga bishi, walang halong eme, talagang malamig ang buga ng electric fan namin.
nung in
Sobrang effective talaga nito gamitin. Dahil nga medyo luma yung aking styrofoam, nilagyan ko nga din ito ng kaunting tape para hindi umangat yung kanyang takip.
dahil kip
Lumang luma na kasi talaga ito, kaya naman medyo umaangat para din hindi sumingaw yung pinakang hangin. Para po dun sa mga nag-comment na lagyan ko nga daw ng asin yung yelo para matagal matunaw, bongga mga bishi, maraming salamat sa inyo dahil after five hours nga, ganito pa din yung aking yelo.
in lo
Sobrang tagal talaga niyang matunaw mga bishi, effective talaga yung asin na nilalagay sa yelo.
do
Dahil nga magagabi na, o syempre nandito na naman ang aking mama, eksena na naman siya.
siya
Nagulat na naman siya dahil pagdating ko mayroon na naman daw nakadikit sa aming electric pan. Ano na naman daw ang pinagagawa ko. Sa aming pamilya, si mama talaga yung diskumpiyado sa mga inapagkagawa ko sa buhay.
ko
Kaya naman para mapatunayan, kumuha nga ako ng yelo kina Tita Baling.
ay
Maraming maraming salamat nga po pala tita sa pag-supply sa amin ng yelo.
go
Agad-agad nga nilagay ni mama ito sa styro. Ay tignan niya naman mga bishi, halos maubos yung aming asin kakabudbud niya.
niya
Kala mo ay isda na lahat ay kailangan may lasa para budburan niya na sangkaterbang asin dahil ultimo alalim mayroon talagang asin mga bishi. Nung naubos na nga yung aming asin, <laughs> chika lang mga bishi.
ni gi
Ginamit niya nga agad-agad yung aking D I Y aircon. Nung una nga inoobserbahan pa niya, pero pagtagal nga, sabi nga niya buksan ko nga din daw yung isang electric fan para maipagkumpara niya yung buga ng hangin nito.
non
Sabi nga niya sa akin, oo nga, mas malamig nga yung buga nitong isang electric fan, mas okay itong gamitin.
to
Sabi nga ni mama, hay salamat, hindi na mainit ang buga ng aking electric fan ngayong gabi.
in bi
Makakatulog na ako ng mahimbing, wag lang talagang mag-brand out. <laughs> Kaya naman mga bishi, kung gusto mo nga ding maging malamig ang buga ng iyong electric fan, subukan mo na nga itong aking D I Y aircon na ginawa.
<laughs> hin
Hindi mo na nga kailangan gumastos ng malaki, hindi mo na nga din poproblemahin yung napakataas na bayarin ng kuryente. Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share naman ito.
te
Huwag mo na nga din kalimutan na i-follow ako. Kaya naman mga bishi, kung ako sa inyo, gagawin ko na nga din ito dahil hindi ko nga malalaman kung hindi ko susubukan.
ko kan.
O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!